Piolo Pascual may ibinuking dahil nga meet, greet and bye interview nila Belle Mariano sa LA matapos ang ASAP tour sa Canada. Naikwento na binilin pala ni Donny ang aktres kay Papa P. Since nagsimula ang taping nila, ngayon ay LDR ang ganap at malayo si Belle. Ang mga kuya muna ang bahala. Ang kulit ng mga kapatid ni Belle Mariano. Love na love siya. Lahat talaga ng mga nakakatrabaho ay mabilis niyang nagiging close. Kapag mabuti ang iyong puso, hindi naman malabo mangyari iyon. Ayon nga sa mga komento. Ayan ang nagustuhan ko sa kanya. Magaling makisama. Kaya tumagal din sa showbiz. Mabait na bata si Belle. Tatagal ka sa mundo ng pag-aartista kapag mabait ka. Sabi nga, pinupuri ang DonBelle. Sila yung love team na napaka down to earth. Hindi nagbabago ng ugali sa kabila ng kasikatan. Kaya bagay na bagay, ano man ang ibato sa kanila ng mga haters, dead ma na lang. Ayon pa sa isang komento, totoo ba yan, Papa P? Binilin sa'yo ni Donny si Belle kasi busy sa taping. Thank you at hindi nagbabago ang idol namin. Kahit maraming haters ang pilit siyang ibinababa. Palaging idinidikit sa ibang girls. Ilan lang yan sa mga komento. Anong sa inyo rito?
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.